The winner, we have only one, but the most important is your business.
Bukas pa nga magaganap ang Grand Coronation pero si CJ OPIAZA posibleng makoronahan na raw bukas sa Miss Grand International 2024 Coronation. Nawat Itsaragrisil ibinunyag ngayong araw na bagamat isa lamang daw ang hihiranging Miss Grand International 2024 Queen, subalit lahat daw ng mga makakapasok sa top 10 ay papatungan raw ng korona. Nagkaroon ng meeting ngayong araw ang lahat ng mga national directors ng Miss Grand International mula sa iba't ibang mga bansa kasama si Nawat. Isiniwalat ni Nawat Itsaragrisil sa lahat ng mga national directors na ang mga kandidata raw na makakapasok sa top 10 ay papatungan raw ng mga korona at ang mga kandidata raw na pasok sa top 10 ay mananatili raw sa Thailand dahil sasabak raw ang top 10 sa iba't ibang charity at press media activities na nakaschedule na gagawin sa iba't ibang bansa.
Who will our top 10, they will stay in Thailand and going out some country. We have scheduled to so many countries.
Dagdag pa ni Nawat, mananatili raw ang top 10 sa Thailand para dito sa loob ng 1.5 months bago raw sila pabalikin sa kani-kanilang bansa.
We will stay with us 1.5 months and then we send them home. Okay.
Pinasalamatan naman ni Nawat ang lahat ng mga national directors sa effort daw na ibinigay nila para makilahok sa kompetisyon sa Miss Grand International, the biggest pageant in the world, say ni Nawat.
You spend a lot of your time, money, but by the way, I do hope you are enjoy Thailand. Enjoy with Miss Grand International, one of the big pageant in the world.
Say pa ni Nawat sa mga national directors, isa lang daw talaga ang mananalo. Pero higit sa lahat, ang mas mahalaga pa rin daw ay ang kanilang business, ang kanilang happiness, at for the business to keep going on. At syempre sa friendship daw nila ng bawat national directors.
The winner, we have only one, but the most important is your business, your happiness must be still keep going on, and also our friendship.
Samantala, ayon sa pinaka-latest update, umaariba sa lahat ng botohan ng pambato ng Myanmar. Nag-number 1 ito sa botohan sa Country Power of the Year. Number 1 din ito sa botohan sa Best in National Costume. Hindi rin ito nagpahuli sa botohan para sa Miss Popular Vote kung saan as of today, number 3 spot ang nakuha nitong posisyon. Samantalang sa kasamang palad ay ligwak si Philippines sa lahat ng botohan. Samantala, dumating na raw sa Bangkok, Thailand ang National Director ng Miss Grand Philippines na si Arnold Vegafria para personal na manood at suportahan si CJ OPIAZA sa gaganaping Grand Coronation ng Miss Grand International 2024 na mapapanood live sa Grand TV YouTube channel alas 8 ng gabi. Bukas na yan. Ayon naman sa mga Pinoy pageant experts, bagamat hindi raw kasama or nakasama si Philippines sa listahan ng mga may pinakamataas na fan votes, ngunit malakas pa rin naman daw ang laban ni CJ OPIAZA sa corona dahil day 1 pa lang daw kasi ng kompetisyon ay pasabog na raw ang ipinakita niyang performance. Kaya asahan na raw na makakapasok talaga si CJ OPIAZA sa top 10, even sa top 5.